Hindi na matatawag na kuro-kuro o kathang-isip ang mga salitang binibitawan ng dating Pangulong Duterte sa iba't ibang platform or iba't ibang interview o maski sa dalawang mataas or at mababang kapulungan ng ating Kongreso, no? Kung saan inamin niya ang lang ang lahat na nangyayari sa extrajudicial killing na kung saan siya ang Pangulo. Ibig sabihin, mga kaupak, ang sinabi ni dating Senator Leila de Lima ay lalo lang pinatunayan mismo ni Pangulong Duterte na tama ang mga akusasyon na si Pangulong Duterte ang mastermind ng E J K o uh, <laughs> so mga kaupak, ang mga otoridad natin o mga alagad ng batas natin, especially ang ating tatawag na Attorney of the Land, ito ang Solicitor General, naku mga kaupak, sila yung magde-determine kasama na ang Department of Justice kung ano ang karampatan kaso na isasampa kay Pangulong Duterte or dating Pangulong Duterte. Alam niyo mga kaupak, dati, kuro-kuro lang. O kaya, eh, ganyan si Pangulong Duterte, uh, ano lang yan, nagbibiro lang yan. Baka alam mo naman si Pangulong Duterte, yan ay bukas babawiin ang sinasabi niya. Pero mga kaupak, ito hindi na ito pwedeng mangyari na ganun. Dahil ito ay inamin ni Pangulong Duterte sa harap mismo ng dalawang uh, kapulungan natin, ang Kongreso at ang Senado at saka ang Kongreso. At ito ha, take note mga kaupak, naka-under oath siya. Ibig sabihin, kapag ikaw ay naka-oath at nagsasabi ka sa publiko o sa harap ng mga congressman, mga kaupak, hindi ka pwede sasabihin mo biro lang or hindi yan totoo or na-pressure ka. Kasi ito naka-oath ka or nag, ano ka, nag-under oath na nanunumpa ka na mga sasabihin mo ay pawang katotohanan lamang. So ngayon mga kaupak, kapag ito ay binawi niya ulit, katulad ng napakarami niyang interview na hindi siya o kaya ginagawa niyang joke o alibay o pagpapatawa, hindi na ito maaari kay maaari na siyang kasuhan. Naku. <laughs> Kasi ganyan ang pagkakaiba. Pag ikaw ay nagsalita sa publiko, kapag ikaw ay under oath, Hindi mo pwede sabihin nagbibiro ka lang. Ganun yun. Kung ikaw naman ay hindi ka naka-under oath, pwede mo alibay. Wala, nagpapatawa lang ako. Dahil isa iyan sa mga karakter ni Pangulong Duterte para ma-divert ang interview o mga seryosong tanong sa nangyayari nung panahon na siya ang nakaupo dahil sa laganap na extrajudicial killing. So, maliwanag ano mga kaupak sa mga interview. Siguro hindi ko na ulit-ulitin, lahat ata tayo nakapanood kasi ito ay naka-live or naka uh, na na-interview din o inaipalabas ito sa malalaking uh, network or so- social media at T V network. So ngayon mga kaupak, katulad ng aking sinasabi, magkakaroon na ba ng katarungan ang pamilya o mga mahal sa buhay na mga biktima ng extrajudicial killing dahil nasa ating pamahalaan na ang pagdetermina kung ano ang ikakaso dito. Kasi mga kaupak, ako hindi ako lawyer, pero doon sa mga nakikita ko, talagang dapat kasuhan si Pangulong Duterte. Pero careful, ka, careful dapat ang ating pamahalaan, mga kaupak, kasi maaari ito gamitin. Kailangan may proseso, kailangan tamang pag-handle ng case. Kasi pwede ito gamitin ng mga Duterte para magmakaawa o paawa ito sa ating gobyerno o public, uh, sa ating mga Pilipino people, di ba? Ma- maaari ito sa sambayan ng Pilipino ay paawa epek para, naku mga kaupak, lalong <laughs> manalo. Para magkaroon ng simpatya. At kapag nangyari yon, na kasi ang mga Pilipino, alam niyo naman, kahit ano pa ang nagawa ng isang opisyal o kahit na sinong tao, kapag ito ay humingi ng tawad, talagang napapatawad natin. Kaya ang mga Pilipino, mga kaupak, click na click yung mga teleseryeng nagpapaawa. Kahit gaano kasama yung kontrabida, pag humingi ng tawad, naaawa na tayo. Ganyan ang mangyayari kung sakasakali na hindi ito may handle ng ating government ng tama kung paano patatakbuhin ang kaso. Kasi mga kaupak, pwede ito gamitin ng mga Duterte para sabihin sa publiko o sa mga Pilipino na ginigipit kami. So, ang mga Pilipino, maaawa, iboto natin si Sara Duterte <laughs> para maibsan ang yung kalungkutan nila o awa nga nakikita ng ating sambayanan. No? Tama ba? <laughs> Kumbaga, hindi kailangan manalo, di ba? Ganyan na ganyan tayo, yung mga panahon ni P G. Kailangan gumawa si P G ng paraan kasi natatalo siya. Ganyan ang mangyari. Kaya, ang ating gobyerno, dapat, especially ang Department of Justice, kung sakasakali kasuhan si Pangulong Duterte o kasi, mga kaupak, si, si Pangulong Duterte mismo ang nagsabi na sampahan na siya ng kaso. Sabi nga niya, eh, meron pa isang congressman na handa ba siya humarap sa I C C nga nagtanong. Ang sabi niya, kung meron lang siyang pamasahe, ay siya mismo ang pupunta sa I C C para mag-imbestiga kasi masyado daw siya naiinip o natatagalan si Pangulong Duterte. <laughs> Pero bluff lang yon, di ba? Nagkaroon pa nga siya ng hamon na kumbaga bluff, ano ba sa bluff yung ano, alam, <laughs> na-research ko, ano pala yun, yung kunwari lang. So, di ba nagkainitan sila ni Senator Trillanes? Ang sinasabi ni Trillanes, para lahat na mga alibay mo, lahat ng mga pinagsasabi niyo, ma-proof. No? May proof. Actually, mga nakaraang ano pa, interview, sinabi yan, handa siya at kaya niyang pag-resignin, isabihin niya mga anak niya mag-resign kapag merong kaso nga na mga mapatunayan na inaakusa sa pamilya nila, magre-resign siya. Eh ngayon mga kaupak, meron naman pala na interview na handa siya pag ano ng waiver, mag-sign para malaman yung drug trade na inaakusa ng mga nabiktima ni Pangulong Duterte na kasama na si Senator Leila, Leila de Lima na kunwari lang ang anti-drug war ni Pangulong Duterte. Ang totoo, siya ang pasimuno dahil in fact, ang isa sa mga advisor or dalawa advisor ni Pangulong Duterte, kung hindi ako nagkakamali, sangkot sa isang drug syndicate, ito ay si Michael Yang. So ngayon mga kaupak, hinamon ni sa harap ng ating mababatas dahil naka-under oath si Pangulong Duterte, hinamon ni Senator Trillanes na mag-sign ng waiver or sa ano, ipaubaya. Nako, doon malalaman kung yung mga account kahina-hinala na pumasok nga ginagamit umano sa uh, uh, drug trading, yung parang ginagawa nilang negosyo mga kaupak. It, sorry, it's something wrong. Uh, dahil hindi ako kabisado yung mga ganyan, no, yung mga drugs, hindi ko alam. <laughs> Pero kumbaga sa business mga kaupak, para siyang ginagamit sa anti-money laundering na kung saan yung account mo yung ginagamit. Alam nila na hindi nila magagalaw dahil ikaw ay mataas na tungkulin at saka dahil din sa secrecy law. Kumbaga walang makakagalaw. <laughs> Maliban na lang, katulad ng sinasabi ni Trillanes, papirmahin siya ng waiver para kalkalin o usisain ng A M L A o anti-money laundering ang account ng pamilyang Duterte. So, hindi pumayag. <laughs> In fact, ay muntik pa sampalin. <laughs> Siyempre, alam mo yun, mata matapang lang si Pangulong Duterte kasi nga, ang dami niyang bodyguard, tsaka alam niya na aawatin siya. Pero subukan mo si Trillanes lang ang nandoon at saka siya dalawa. Kaya niya kaya sampalin <laughs> si Pangulo, si Senator Trillanes? Kaya kaya sampalin ni dating Pangulong Duterte si dating Senador Trillanes sa mga ano niya, hindi natural dahil alam naman natin si Pangulong Duterte, that's already very old, ah? It's not not very old, that old because that's already, I guess, eighty. O si Trillanes, alam ko mas mas bata ng konti, maybe it's fifty something. So ngayon, hindi niya kakayanin talaga kasi matikas pa si ano, parang host, oh. <laughs> So mga pa, ang mga binibitawan na salita ni Pangulong Duterte, ito ay talaga namang lumalabas yung pagkanyang matalino at matalino talaga si Pangulong Duterte, no? Nakikita ko sa mga interview niya, lumalabas na meron siyang, lumalabas yung pagkanyang pagka-lawyer o kaya kumonsulta siya sa kanyang mga nakapaikot sa kanya katulad ni Sal Panelo at saka si Miguel Diaz na dati niyang executive secretary. So mga kapak, dito mahamon ang ating pamahalaan kung paano patatakbuhin ang kaso ni Pangulong Duterte kung sakasakali ito kasuhan dahil maaari mag-create pa ito ng pagkakahati-hati ng mga Pilipino, ang maka-B B M at saka maka-D D S at saka meron din ang Kakampink. Ako yun. <laughs> So, mga kaupak, nako, kailangan i-handle ito ng tama ng ating pamahalaan. Kasi kung hindi ito na-handle ng tao ng tama, malamang ma-divide or magkakaroon pa ng simpatya ang taong bayan kay Pangulong Duterte at ito ay magiging pakinabang nito si Vice President Sara Duterte na susunod na tatakbo bilang presidente sa twenty twenty-eight presidential election. So ngayon mga kabak, nako, napaka-exciting sa mga darating pang buwan dahil ang midterm election. So ngayon mga kapak, uh, ang mangyayari niyan kapag kinasuhan si Pangulong Duterte, siyempre alam naman natin na si Pangulong Duterte hindi lang sa meron siyang kakayahan sa ating lipunan at maimpluwensya. Naku mga kaupak, dapat uh, maging maayos ang careful tayo kasi maaari nilang gamitin yan sa darating na eleksyon sa twenty twenty. Hindi lang itong midterm ano, kasi ang pinaghandaan talaga nila ang uh, ano tawag doon, presidential election sa twenty twenty-eight. Maaari gamitin nila ito dahil gagamit sila ng mga dekalibre. Of course, may kakayahan si Pangulong Duterte o ang pamilyang Duterte kumuha ng pinakamagagaling na lawyer. Kumbaga, gagamitin nila yan. Ngayon, uh, sa dami ng kaso na maaari sa isang pakay, ano, hindi ito kaagad matatapos. <laughs> Kaya sabi ni Pangulong Duterte, sampahan niyo na ako, hinihintay ko na. Kasi ilang taon na lang, tatlong taon. Yung kaso mga kaupak sa ating bansa, tumatakbo ng ilang taon, no? Katunayan, si Leila de Lima, almost seven years. Kumbaga, iba na yung presidente. <laughs> Kaya kung malakas ang loob ni Pangulong Duterte, kasi ang dami, ano yan, ang daming ipapile na technical ng mga abogado niya dahil ito sasabihin merong ano, masama pakiramdam, hahaba na hahaba yung kaso, hahaba-haba yung taon, <laughs> yung taon. So bago pa umupo, ang bago pa matapos si Pangulong Marcos, malamang baka hindi pa nga nasa kalahati yung kaso sa paglilitis. Kasi ganyan sa atin, matagal ang paglilitis, paglilitis ng kaso. Ay mga kapa, kung sakasakali na pala rin si Sara Duterte na manalo bilang presidente sa twenty twenty-eight national election, malamang absuelto ulit si Pangulong Duterte kasi ang anak niya ang nasa kapangyarihan or kapartido niya ulit ang manalo. So